Maraming pagkakataon na nadarama natin na walang kapangyarihan sa ating buhay, lalo na sa harap ng mga mahihirap na kalagayan sa ating sarili, na dumating na wala man lang gaanong babala at tila ba wala tayong magagawa. Kaya't kung minsan, mas madaling piliing sumuko na lang kaysa harapin ang mga pagsubok na hindi na alam kung papaano mo pa lampasan. Kaya huwag hayaang dudurugin ka ng mga mahihirap na sitwasyon. Sa halip gamitin ang mga paghihirap mo bilang pagkakataon upang makipag-usap sa ating Panginoon. Bagamat may mga inspirasyonal na kasabihan at mga salitang pampatibay ng kalooban, at ito ay nakakatulong sa maraming taong nahihirapan. Ngunit ang pinakamabisang paraan pa rin sa lahat ng ating mga pagsubok ay ang panalangin. Ito ay ang pinakamahusay na sandata na mayroon tayo. Subalit karamihan sa atin, hindi ito napagtanto na ang panalangin ang siyang pinakamakapangyarihan sa mundo at nagbibigay sa atin ito ng lakas at katatagan, pag-asa at kapayapaan sa ating puso't isipan. At ang pagdarasal sa ating Panginoon naglalagay sa atin ng pakikipag-ugnayan sa Kanya, sapagkat nais lamang ng ating mapagmahal na Ama, lagi tayong makikipag-usap sa Kanya. Kaya huwag mong gamitin ang iyong lakas para mag-alala. Gamitin ang iyong lakas upang manalangin sa Kanya. At kung pinili ng Panginoon na huwag sumagot kaagad sa paraang inaasahan mo, marahil may mas magandang plano siya para sa iyo. Kaya bago mo isipin kung hindi ba pinakinggan ang iyong mga panalangin, tandaan na ang katotohanan, gumagawa siya ng mas mahusay na mga pamamaraan dahil hinahangad niya ang iyong kaligayahan. At alam ng Panginoon ang mga plano niya para sa iyo, mga planong magpapaunlad sa buhay mo. Kaya huwag hayaang bumaon ang mga pagdududa sa iyong isipan na iyong mga panalangin hindi niya pinakikinggan. Sapagkat hindi tumitigil ang Panginoon sa pakikinig ng ating mga panalangin. Subalit hindi niya rin ito laging sinasagot sa paraang gusto natin.
Kaya ang pagdarasal ay tumutulong upang mauunawaan natin ang kanyang kalooban, dahil ang kanyang mga plano ay laging para sa ating sariling kapakanan. Kaya tandaan, siya ang pinakamakapangyarihan sa mundo. Kaya posible pa rin ang mga himala na ipagkakaloob sa iyo. Dahil ang lahat ng mga himalang ito nangyayari sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mga panalangin mo. Kaya huwag matakot at ipagdasal ang lahat, maging matatag at laging magtiwala sa Kanya. Sapagkat tiyak may layunin at plano ang Panginoon para sa iyo. Ang Kanyang mga plano ay tiyak na totoo. Maaring makakaranas ka ng mga paghihirap at mga kabiguan, at tiyak hindi ka rin ito pababayaan. Naway kalooban ka ng ating Panginoon ng lakas at katatagan sa panahong ikaw ay nahihirapan at kawalan ng pag-asa, at tulungan kang alalahanin mo na siya ay lagi mong kasama sa hirap at ginhawa. Hangad ko ang iyong katagumpayan sa lahat ng hamon sa buhay na iyong pinagdadaanan. Paalam.